Before and after. Ano yun? Tagas? Tagas. Ha? Kaya nga yan. Kaya paano ko para papatingin ko sa ano, sa mekaniko ko. Puro kalawang na siya. Kailangan na siyang ito, kalawang na to. Ayan, puro kalawang na siya. Tagas. Ito, okay pa dito. Pinturahan dito.
May leak.
Ha?
May leak.
Kaya nga pa, paano, papa-engine wash siya.
Oo. Ito, dito. Sa ano yan, yung ano lang.
Saan?
Cover.
Ang cover?
Yung parang, ano, tawag Oo, ata.
Ano, sa baba mismo?
Oo, sa taas. Kasi dito rin dumaan eh, oh. Pero malaman mamaya pag ano, kasi paano yun
Kung saan gagaling, ano? Thank you. Ito rin, eh, oh.
Bilang oras yan.
Yan. Nasabunan na siya. Yan. Ayos na. Ganda niya. Yan, sila yung gumagawa. Yan, dito lang yan sa Brew Junction. Wash and Buff Auto Detailing. Ganda. Ito na yung after ano, ma-wash. Matanggal naman ito, basing, ano? Matanggal yung mga ganyan. Ayan. Ay, ang lapit masyado.
Ha? Pwede na siguro yan.
Hindi kasi siya pwedeng buga ng ano, basang-basa pa.
Ha? Kaya nga.
Kaya ang gagawin ko nga, i-engine ko muna, sir.
Sige po. Ha? Ah, titirahan pa ba yan? Ako na yan? Ito ba, bossing, oh? May brown brown pa ito. Kaya ba yan?
Ah, ito singit.
Oo.
Sige, sir.
Amin na lang ulit. Ha?
Sir, wag na.
Ha?
Wag.